Mamaya bubong na to. Magandang umaga sa inyo ng Miyerkules. Bubong na ito mamaya. Madadapa pa. Mamaya, Ji, bubong na to. Bukas, pwede na ako pumasok dyan. Yan, oh. Kung papapasukin mo pa. Yan. Bubong na ito. Mamaya, may bubong na. Ayan ang bubong. Ito ang gutter. Ito ang gutter. Yan. Yan. Dami kong sugat dito. Wala naman nag-welding niyan. Dasma 3. Magandang umaga sa inyo ng Miyerkules. Salamat sa inyong pagsuporta at ingat tayong lahat. Shout out sa iyo, Marvin Malapote. Tapos, sa yung bago kong mga nakikilala sa Reels, kahit sa YouTube, marami pong salamat sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat.